Ramdam na ramdam ko pa rin yung pagod mga idol. Diba nagsama tayo dun sa ano, sa bahay na ginagawa. <clears throat> Nagtitiktik ako nung ano, ng mga lalagyan ng box ano. Ang susunod doon, titiktikin ko naman doon, lalagyan naman ng tubo paakyat papunta sa ano, sa bubungan. Yun yung dadaanan ng linya ng wire. <clears throat> Napukpok pa nga ako, paga. Medyo yun naman mahirap kapag umiidad na lumalabo ang mata. Talagang kaya may ilaw ako sa tabi eh, para makita ko yung patatamaan ko nung sinsel. Ayun, nadidisgrasya yung ano, yung kamay. Dati, nung una kasi kanina, walang tubo. Nung nag-vlog ako, may tubo na. Kanina, nung una, walang tubo, yung kapit ko lang. Ayun, nadidisgrasya ako, nakailang pukpok. Ano pa naman, may pamilya ako na may sakit sa rayuma. Eh, naman ako. Kaya, naku, delikado ito, rayuma to. <coughs> Anyway, mga kaibigan, additional tip para sa inyo. Ano, yung purpose ng vlog na ginawa ko kanina, ano, yung nakaraang vlog natin ngayon, sinundan natin ng vlog ngayon, purpose ko doon, ipakita sa inyo, ano, nihikayat ko kayo na huwag matakot, maging alerto sa mga ginagawa, laging iniisip yung mga ginagawa. At yung sakit na anxiety, depression, yun yung naging daan sa akin, yun yung isa yun, isa lang yun mga idol ha, isa sa mas mabilis na paglaban sa sakit na acid reflux. Ganun na rin sa GERD, ano, ganun na rin sa GERD na isa namang pangunahing karamdaman kung bakit ako nagkaroon ng anxiety. Ano, itong topic natin ngayon, itong magkakasunod na topic natin ngayon, pinag-uusapan natin dito yung anxiety at saka depression, kung paano ko nalabanan, kung paano ako gumaling. Tamang-tama kanina, may nabasa ako eh. May isang kaibigan na followers tayo na may sakit na anxiety at hirap siya magpagaling. Ano, katulad ko rin dati. Tingnan ko nga dito. Nanghingi siya ng number ko eh. Pero hindi naman uso yung cellphone number.
Dahil ako, ilan yung cellphone ko? Isa, dalawa, tatlo itong ginagamit ko sa vlog. Paapat yung isang ginagamit ko sa audio. Ano, ginagamit ko sa mga YouTube na pag-YouTube, pag-search, pag-music, gamit yung ano, yung speaker, yun. Ilan lang dito yung may ano, ilan lang dito yung may number, may SIM. Tapos kung may SIM siya, wala naman siyang load. Ano, kasi yung load niya, load ko naka ano sa internet. <laughs> Ano. Kaya siguro bibigay ko doon Messenger, ano. Doon sa mga kaibigan natin na gustong makontak ako, ayun nga yung dahilan kung bakit ginawa kong pangalan yung aking YouTube channel. Ano, yan din po yung pangalan ko, yan po yung real name ko, at yan din po yung pangalan ko sa Messenger at saka sa Facebook ko. Kaya doon pa lang, masi-search nyo na ako, makakapag-comment kayo, makakapag-message kayo sa akin. At kung sakali po na kayo ang aking makita doon, at kayo yung nauna kong matawagan, swerte po kayo. Kasi marami din pong mga nagme-message na katulad sa inyo na natatawagan ko. <clears throat> Tingnan natin yung ano, yung kaibigan natin. Nag-message siya kanina doon sa ano, sa My GERD Story, ang sa bagong panahon. Yung parang ang daming message. Ah, yun si Irene, Irene, ano, ang ganda ng spelling ng Irene niya, ano, Airene. Pabalinan, ano, 3 hours ago. Ito yung ano oras ngayon. Oh, ito yung nagtitik-tik ako doon. Doon nanood ng video ko, ano, yung My GERD Story sa bagong panahon. Kanina lang to, yung kaninang alas 6 ng gabi pinalabas yung video na to. Istorya ito ng ano, ng GERD at saka anxiety din kung papaano. Kaya oo, kaya doon siya nag-message. Ano, istorya ito kung papaano ko pinaglabanan yung actually halos lahat naman ng ano, the same me, yung mga sinasabi ko na ano, although may iba-ibang konting May konting something na iba doon sa ibang video. Kasi marami naman tayong pinagdaanan, marami naman tayong pagsubok na nalampasan, marami tayong mga ginawa. Ano, di lang naman iilan ang ginawa natin paano tayo gumaling. At yun nga, minsan mahirap tandaan, ano. Kaya uulit-ulitin mo yung mga video na napanood mo. Ah, ganito yung nararamdaman ko, kailangan ganito yung ano, gawin ko. Pero yun nga, ang tip na maibibigay ko sa inyo, additional tip, kailangan open-minded ka. Kailangan kilalanin mo yung sakit mo at dun sa sakit na yon mapapag-aralan mo kung ano yung nararapat na gawin mo para malampasan yon. Ano? Kasi pag sa isip mo gagaling ka, talagang gagaling ka. Ano? Yun yung sikreto. Yun yung sikreto ko. Ano? Isipin mo yung gamot, mga idol, na iniinom mo. Ganito, ano ha, pag-aralan mo ha, ibalik mo sa isipan mo yung nangyari sa'yo noong mga nakaraang mga araw na umiinom ka ng gamot. Inom lang ako ng ano. Juice pala, napaibig ako sa juice. Parang gusto ko na konting matamis. Pero hindi palagi yan ha, mga idol. <clears throat> Pero ngayon mga nakaraang <laughs> araw, ewan ko ba't mga hinahanap ko, mga hindi bagay sa atin. Ano, pero sige lang. Panahon niya, nagtuloy yung detox ko. Ano, nagdi-detox ako. Kasi nga, kung ano-ano nakakain ko ngayon, naiinom ko, lalo pa sa opisina, may mga meeting, seminar, ano, halos araw-araw. Kaya nakakapagod din. Tapos, may libreng merienda, pagkain na cater. Ayun, talagang overload ako nito. <laughs> Kaya puro detox ako ngayon. Yung pinakikita ko sa inyo, detox yung tea. Yun din muna ngayon sa akin, ano, yung nabibiling detox na tea. Ayun mga idol, ito yung mga ginagawa ko talaga. Yung pag-aaral ko kung ano yung nararamdaman ko, nararanasan ko, tapos ina-apply ko, ano, tapos yun nga, yung sa gamot, ano, yung sa gamot na sinasabi ko sa inyo na pag ang isip mo doon sa gamot, hindi ka gumagaling, hindi ka din talaga gagaling kahit anong gawin mong pag-inom ng gamot. Ano, hindi ka talaga gagaling. Kasi Ito na naman, sasaksak ko sa kukote nating <laughs> lahat. Ano, sasaksak ko sa isipan natin lahat na yung gamot na iniinom natin, lahat naman tayo uminom ng gamot. Ako uminom din ng gamot eh. Kapag may masakit sa akin, nainom din ako ng gamot. Kasi nga, yung gamot, yun yung agaran na magpapareact sa katawan natin para mapigilan yung sakit. Ano, yung kirot, yung hapdi, yung something na masama sa pakiramdam. Ano, yun yung function ng gamot. Sa aking pangunawa, ito yung sarili kong pangunawa mga idol ha. Sarili kong pangunawa at tested ko. Tested ko talaga. Kahit ikaw, isipin mo na lang mga idol. Isipin mo mabuti. Ano yun naitutulong ng gamot. Kasi kapag yung gamot, ininom mo, magkakaroon ka ng pakiramdam na giginhawa. Yung gamot, di ba may nakareseta minsan sa atin na 3 times a day, after meal, 2 times a day, after meal, once a day before bed, once a day before breakfast. Di ba may mga ganun na klase ng gamot? Ano? Ibig sabihin, may computation ng ilang oras bago mo ulitin yung pag-inom ng gamot. Yung ilang oras na yon, sakto yon, mararamdaman mo ulit yung sakit. O hindi pa nadating yung oras na yun, may nararamdaman ka ng sakit, kaya pag dumating yung oras na kailangan mo na uminom, magiginhawa ka ulit. Pabalik-balik lang. Kaya sabi mo, hindi ka gumagaling kasi bumabalik-balik. Ano ang dahilan? Yun nga, lagi ko naman inuulit-ulit at sana matandaan na nating lahat na yung purpose nung mensahe na pinapaabot ko sa inyo na dahilan sa gamot kaya gumaganda yung pakiramdam sa oras na tumatalab yung gamot. Pero kung gusto mo na tuloy-tuloy yung pagkawala nung nararamdamang hapdi, sakit, kirot o anuman na hirap sa iyong sarili, sa iyong katawan, gusto mong tuloy-tuloy na maging normal ka, maging maayos yung pakiramdam mo, masigla ka, hindi lang yung gamot na yun ang gagawin mo. Hindi lang yung gamot na yun ang na ininom mo ang tututukan mo. Tutukan mo ang pagki-cleansing, paglilinis ng sariling katawan mo, ng loob ng katawan mo na sinira, dinungisan, dinumhan, ginawang basurahan Mo mismo. Ikaw mismo. Ano? Dahilan sa hindi mo alam na ang mga kinakain mo, nakala mo makakatulong sa'yo, mabubuhay ka na matagal kasi nabubusog ka, ay siya palang dahilan kung bakit nagkakasakit ka ngayon. Yung pagpapagod mo na para sa pamilya mo, yung pagpupuyat mo na para sa pamilya mo, para sa kinabukasan, ay hindi pala magiging kinabukasan ng pamilya mo dahil magiging problema ka ng pamilya mo dahil nagkakasakit ka. Ano? Kaya dapat may time management dun sa mga ginagawa natin. Kailangan wag mong aabusuhin yung katawan mo. Kasi ang katawan mo may hangganan. Ano? Tapos, yung dumi na sinasabi ko, yung basura na sinasabi ko, yung toxic kung tawagan natin, hindi natin alam. Nanggagaling doon sa mga kinakain natin, sa linalanghap natin, sa naaamoy natin, sa naihihinga natin, na-exhale natin. Hindi natin kasalanan yon. Kasi yun ang nasa paligid natin. Yun ang pagkain natin ngayon. Yun yung makabagong panahon na sinasabi ko doon sa nakaraang vlog, mga idol. Ano yung vlog kaninang pinalabas kanina. Dahil sa makabagong panahon, kailangan natin magiging maayos, kailangan natin magiging maganda kasi sa makabagong panahon, talagang napakabilis ng lahat para sa atin. Yun, kasabay ng mabilis na yun, mabilis din tayo magkasakit, mabilis na rin tayong mamatay. Siyempre, alam natin kung gaano kahahaba ang buhay ng mga tao nung una. Pero ngayon, bata pa lang, ang dami ng problema. Madami ng sakit, maagang magkaroon ng karamdaman. Pabata na pabata ang mga nagkakasakit. <clears throat> Yung ginawa ko, anxiety, depression, natulungan ko yan, naayos ko yan. Nung una, aksidente, hindi ko alam na yung ginagawa ko, yun yung kinukwento ko kanina doon sa nung nagagawa tayo, na yung ginagawa ko sa piggery na ano ko na negosyo ko dati. Ano yun, lakas lang ng loob na kailangan kong kumita, additional income. Ano, kasi may pangangailangan kami noon. May mga pagkakautang ako na binabayaran. Dahil lang doon sa dati kong problema doon sa anak ko. Alam naman niyo yun, nakwento ko naman dati sa inyo yun sa mga vlog. Wala akong bahay. May sakit ako, nagbabaka sakali ako na kahit may sakit ako, magkaroon ako ng bahay.
Sa halip na bahay yung pinundar ko, negosyo yung pinundar ko. Na hindi ko akalain na lalong magbibigay ng stress sa akin kasi nagkaroon naman ng sakit yung mga ano, yung mga nagkaroon ng problema yung pag-aalaga ng babuyan. Anyway, malaki naman yung tulong sa akin doon kasi yung libang na nakukuha ko doon, malaki na yung tulong sa akin noong mga oras na yon. Naging ano yun, naging panuntunan ko nung natuklasan ko ang katotohanan kung paano iayos, paano gamutin ang anxiety at ang depression. Yan yung mga nakilala kong psychiatrist, doon ko na naisip, nung may makilala akong psychiatrist, nagkaroon ako ng mga kaibigan psychiatrist, na kaya pala hindi nagpaparamdam yung sakit ko, kaya pala naging okay ako dati noon kasi nalibang ako. Kahit walang gamot na iniinom tayo, gumagaling tayo. Kasi sabi nga ng psychiatrist, hindi naman gamot ang sagot. Mahirap pa nga pag may gamot kasi tuwing mararamdaman mo yung sakit mo, hindi ka marirelax hanggang hindi ka iinom ng gamot. Dependent ka na doon sa gamot. Ano, para ma-relax ka, kailangan mo ng gamot. Ngayon, ganun na lang ng ganun yung cycle mo. Mahirap. Lalo-lalo na yung gamot. Sabi ko nga, yung chemical niyan, nakasama, sangkap dyan, may side effect. May hindi magandang nagagawa sa kalusugan natin. Ngayon, baka sabihin mo, kung ganun din lang yung ano, ay huwag na tayo uminom ng habang buhay ng gamot, <laughs> ano. Hindi eh, ganito naman, kung bakit ako naniniwala sa gamot, ano, ba't ako naniniwala sa gamot, pero hanggang sa maaari, hindi ako umiinom ng gamot. Kasi nga, mabilis siyang mag-react yung gamot. Pag uminom ka ng gamot, nagre-react agad siya, nararamdaman mo agad yung pagbabago. Ngayon, kung matindi yung sakit mo dahil sa makabagong panahon, dulot ng makabagong panahon, kakailanganin mo yung gamot na mapigilan yung nararamdaman mong sakit. Ang kailangan lang, palakasin mo yung resistensya mo para matulungan yung gamot na yon, para hindi agad-agad bumalik yung sakit, para dahan-dahan na magamot ka, maging ayos ka. Kasi kung gamot lang at gamot, tulad ng nararanasan mo, tulad ng naranasan ko dati, gamot lang ako ng gamot, hindi ako nag-okay. Ano? Ayun, ang target ng usapan natin ngayon, Palakasin ang resistensya. Ano, number one naman lagi yan. Number one na lagi kong sinasabi, palakasin ang resistensya. Tapos, gumawa ng paraan na mai-transfer ang isipan mo sa makakatulong sa'yo para maging relax ka. At may pakinabang yung ginagawa mo. Kasi once na may pakinabang yung ginagawa mo, ano, natutuwa ka. Tapos na yung ginagawa mo, nakatitig ka sa ginawa mo, maganda yung naging output ng ginawa mo. Kahit tapos na, kahit hindi man ano, yung utak mo, yung isipan mo, habang pinapanood mo yon, nagpa-function pa. Ano, kasi para doon sa kasiyahan na nakikita mo na nagawa mo yon sa kabila ng nagkaroon ka ng karamdaman. Ano, yun yung hindi ko malilimutan. Habang wala akong ginagawa sa loob ng piggery ko dati, nung may piggery pa ako, pinapanood ko yung alaga ko, stress reliever talaga siya. Lalo na yung mga biik, yung mga anak nung ano ko, nung mga inahin kong baboy, naglalaro. Wala, napapatawa ka lang, napapangiti ka. Ano, hindi mo man aalaala na may problema ka. Minsan nga nalilimutan ko, oh, tanghali na pala, hindi pa ako nag-aagahan. Hindi pa, hapon na pala, hindi pa ako nagtatanghalian. Ano, yun, kahit wala na akong ginagawa, kahit nanonood lang ako doon, pinapanood ko lang yung mga ano, nung, yung output, yung naging sukli nung aking ginagawang yon na nakalibang din sa akin habang ginagawa ko. Ano, yung kinwento ko nga dati na nagwe-welding ako, nagmamason ako doon, kung ano-ano ginagawa ko sa piggery ko. Ayun, nakatulong yun. Yun po yung ano, naging paraan ko para gumaling ako sa aking anxiety at saka depression. Although yung anxiety, anytime yan, mararamdaman mo. Kasi takot yan eh. Ang problema talaga natin may mga anxiety, hindi siya normal na bumabalik na maging relax ka. Dapat kasi tayo lahat, mga tao, matatakot. Ano, once na matakot ka, ilang minuto lang, ilang segundo lang, babalik ka sa pagiging relax. Tayo po, hindi. Tuloy-tuloy tumatagal. Kaya dapat kilala mo yung sarili mo. Maiisip mo pag nagulat ka, nagkaroon ka ng takot, Maiisip mo na, ay, takot lang to. Dapat ganito yung gawin ko, dapat ganyan yung gawin ko. Yun po yung minamanage na natin. Ako po hanggang ngayon, ganun yung nangyayari sa akin. Once na magkaroon ako ng takot dahil sa mga hindi sinasadyang pangyayari, naiisip ko po agad na, uy, may takot ako. May anxiety, susumpong yung anxiety ko. Ano po siya, naima-manage ko na agad. Ano, hindi na humahantong na papahirapan ako ng takot. Kasi kapag napapahirapan ka ng takot, yung nararamdaman mo ngayon, ganun kahirap talaga ang anxiety. Ano, yung nararamdaman mo ngayon, ganyan kahirap talaga anxiety. Pero magiging okay ka, makokontrol mo yan kapag na-manage mo na. Kapag ka tinanggap mo na may anxiety ka, kapag ka napag-aralan mo kung kailan ka natatakot, kapag napag-aralan mo, ano yung dahilan naman nagiging takot mo. Ano, yun nga, naging tulong lang sa akin sa umpisa, na i-divert ko yung aking isipan, sa halip na lagi akong, sa halip na palala ng palala yung anxiety ko, yung takot ko, hindi ko na naiisip yung takot, hindi ko naiisip yung mga sakit na dahilan kung ba't ako natatakot. Kasi nga, yung utak ko, nakapokus dun sa ginagawa ko, dun sa kinalilibangan ko. Yun yung starting ng ginawa ko na nung una hindi ko alam, nang naipaliwanag sa akin ng psychiatrist, pinagpatuloy ko. Inadapt ko na yon, araw-araw ginagawa ko, tapos ginawa kong practice talaga. Yan, ngayon. Ito ako, okay ako, may takot. Hindi ko sinasabing wala akong takot. Hindi ko sinasabing wala na akong anxiety. Ang sinasabi ko lang, magaling na po ako kasi kontrolado ko yung anxiety. Control lang naman po yun. Management lang. Yun lang. Sana si Ma'am, ano, si Ma'am, nalimutan ko na naman. Ay, Irene, si Ma'am Irene, message na lang po ako sa Messenger. Kung ano po yung aking YouTube account, ano po, YouTube channel po, yan po yung aking Messenger. Ano, at sana makita ko yung message mo at ako mismo ang tatawag sa iyo para kausapin ka katulad ng mga ginagawa ko doon sa mga ibang follower ko. Yun lang po. At sana hopefully magkausap tayo at matulungan kita ng kahit sa call lang, kahit sa tawag lang. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayong lahat at panatilihin po natin na open-minded tayo sa lahat ng mga nangyayari sa buhay natin. Pagsubok lang yan sa atin. Walang nakakamatay sa sakit natin. Bye-bye at God bless you.